Alam niyo, ito kasi sinabi niyo, maraming kumakalat na tinatawag na fake news na may basbas na ganito, basbas na ganyan.
Yan mga ka-okay, lutuin na natin ito mga ka-okay.
Totoo ba yun o hindi?
Yan na oh.
Alam niyo, may mga
Sugkay-sugkayin lang natin yan mga ka-okay.
Kaya napaka-importante to destroy the fake question.
Oh. Dali lang yan lutuin.
Find out the truth. Because, you know, things like the food offer, like the liver chicken, even di ba lagi ko nang nagkakalat? Gusto nila malaman, lasa ba talaga ang
Ay, buhay pa pala yung isda oh.
kung totoo o hindi.
Buhay pa.
So, find out for yourself and always quick.
Gumagalaw pa yung isda oh. Buhay pa yun ah. Grabe naman yun. Ang haba naman ng buhay ng isda. Buhay pa.
Alam niyo, schedule.
Gumagalaw pa yung isda.
Ay napaka-importante para sa paghubog in shaping your
Ayan.